partner. Ito na. Nagpaparamdam na naman. Ang ating Burnay. Mm -hmm. Nagdo-two-piece lang po si Nicole sorry, sorry. Ako, Maliligo daw po uh -oh. siya sa ulan Tama, Pilipid ko kung kasya eh <laughs> Anim na taong gulang si Rosel Nang magkasakit ng matinding hika Dahil dito Ay kinailangan niyang uminom ng maraming gamot Subalit lingid sa kaalaman ng mga magulang Si Rosel pala ay may iba pang pa karamdaman siya ay merong rare disease na kung tawagin ay Steven Johnson's Syndrome. Ang immune system ni Rosel ay nagkaroon ng matinding reaksyon sa mga gamot sa hika na kanyang iniinom. At makalipas ang labindalawang araw na pag-atake ng sakit na hika, ay unti-unting nabulag ang kaawa-awang bata. Sa kabila nito, ay nanatiling matatag ang mga magulang ni Rosel. Sila ang gumabay at nagsilbing mga mata ng bata para makapamuhay ito ng normal. Naniniwala sila na hindi hadlang ang naging kapansanan ng anak para maabot nito ang kanyang pangarap. Mula elementarya hanggang kolehiyo ay pinag-aral nila ang bata sa regular na paaralan. At hindi sila nabigo dahil katakot-takot na karangalan ang inuwi sa kanilang tahanan ng anak nilang may kapansanan. Noong elementary at high school, si Rosel ang naging class valedictorian. At nang matapos ang kolehiyo, siya ang tinanghal na kauna-unahang vision impaired summa cum laude ng Ateneo de Manila University sa kursong BS Mathematics. Galing! Ipinagpatuloy ni Rosel ang kanyang kasipagan sa pag-aaral at sunod na tinapos ang kanyang Masters in Applied Mathematics sa UP Diliman. Nahiya ako! <laughs> nagalit, -nagalit sa algebra! <laughs> at kumpleto yung dalawang mata ko dahil sa ipinakitang galing ay agad siyang nabigyan ng na magagandang oportunidad. Nagtrabaho siya bilang consultant specialist sa iba't ibang software companies sa North America at Europe. Bukod sa trabaho, ay abalit din si Rosel sa kanyang adikain na makatulong sa iba pang kabataang bulag na gaya niya. Itinayo niya ang Project Rosel ang proyekto na nagbibigay ng special software sa mga public school para makadalo ang mga kagaya niyang bulag sa regular na klase ng paaralan. Tumatayo din siya bilang lecturer and speaker sa iba't ibang leadership seminars, graduation ceremonies, and talks on self-improvement. Sa kanyang mga naging tagumpay ay pinatunayan ni Roselle na hindi na niya kailangan pa ng mga mata para masilayan ang magandang kinabukasan. Ang pinaghalong pagtiyaga at pananampalataya ang tanging instrumento ni Rosel para mangarap at para abutin at magsilbing liwanag sa dilim. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Roselle R. Ampubuyog, the first visually impaired Filipina to become summa cum laude at the Ateneo University in 2001. Galing! Galing! Nakakaya naman, Grabe, no? Grabe, oh. naya ako! <laughs> Bak, po sa mga 2020 vision po natin na kung po tayo sa algebra wagas. Ito, na oh, yung yeah. galit, galit natin sa X na hanggang ngayon hindi matagpuan. <laughs> <laughs> sa diba? X and Y. Sa X and Y, sa X plus Y, sa 2X plus 2Y, <laughs> di ba? E eh, gano'n na lang yung wagas na galit natin. Samantalang ito, partner, Kurso diba? ng BS Mathematics, hindi pa natapos doon, nagmasters na pa sa Applied Mathematics. Isipin mo At yun, hindi no? lang sa mga basta-bastang eskwelahan, Ateneo and UP Diliman. Isipin ano niyo mga kaibigan na visually impaired ang uh, taong ito, pero Correct. hindi naging hadlang Tama. ang kapansanang yun para matupad ang kanyang pangarap. Tanong ko sa'yo iyo, ayong araw na ito san mo na ginamit ang mata mo? Yan, makinig ka, makinig Yan, ha. Diba? Ginamit mo na ba ang mata mo para magbasa ng lessons o ginamit mo na ang mata mo para mag manilip ng kapitbahay? <laughs> o katulad yung nag-PM sa atin para tumingin na nakatuwad na ka at makita ang nakabakat na panty. <laughs> Saan mo na nagamit ang mata mo ngayon? <laughs> Totoo yan, mga kaibigan. No, naka, na, very inspiring again ang uh, kwentong ito. So inspiring. Ito na talagang uh, tayo na binigyan ng uh, na malusog na pangangatawan, malinaw na mata, malinaw na pandinig, matinong panlasa at pangamoy. Hmm. Minsan hindi natin nagagamit ang mga, ang mga senses na ito Pare para, para ma-improve ang ating sarili. Tama. Diba ito alam natin kulang hirap mawala ng paningin mga kaibigan. Try mo ngayon, wag lang po yung nagmamaneho ha. Hay diba, diba? nasa FX ka ngayon, hindi ka pa nagbabayad. Correct. 'Di ba? Try mo nakapikit ka, hindi ka pa nagbabayad. Mm. Bulag ka kasi. Kunwari, 'di ba? Maghanap ka sa wallet mo ng pambayad. Diba, ba? Kakapain mo ko alin diyan ng piso limang piso at sampung piso. Kakapain mo ko alin ng 50 kung ano 20 ko ano 100. O isipin mo. Try diba? mo lang, try, try mo lang. lang. Oh, 'di ba napakahirap? Ang hirap. ba diba, LRT? ...parating na... ...nakasakay na lahat... ...hindi ka pa nakasakay... ...hindi mo kasi nakita. <laughs> <laughs> Totoo yan, di ba? Ang hirap imagine nyo mga kaibigan. Umandar na. <laughs> Nalagpasan ka na. Hindi <laughs> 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 mo kasi nakita. Hindi, eh. di ba? Diba? Pero... Although doon natin ma-realize, no? Although, doon mo rin ma-realize, partner... ...na... ...when something is taken away from you... Hmm uh, binavalue mo kung ano yung natitira sa iyo eh. Correct, Ganoon naman eh, naman. That is why yung mga bulag are even more sensitive than mm. yung mga hindi visually, yung, yung mga normal pag uh, paningin. ba? Diba? Mas sensitibo sila na Correct. kahit na dumaan ng LRT, makakasakay sila. Totoo. Diba? Kasi alam nila, rinig nila, so mas mm. malakas yung pantinig. 'di ba? Mas malakas yung sense of touch, 'di ba? Yung ganun. So, isang aspeto din yun na pag may nawala sa iyo, value mo ko ano yung mga natitira Correct. Kasi yun na lang ang meron ka. Ako na lang yung aspeto Nang hirap talaga Nang walang paningin ka, Correct. Bisyo. Yung pagpunta na nga lang sa banyo, Paano ka Tama. maliligo, Paano ka magbibihis ng maayos. Isipin mo, everyday struggle niya Tama. yan. Tama, how yan. can you be so sure na inilalagay mo sa hair mo? Eh <laughs> <Ay>, laging shampoo. <laughs> diba, Mame, what, what if? Mamaya, whipped cream yan. Hindi yun, wala namang whipped cream sa banyo. Malay mo, may lagay. <laughs> Mali mo ang nakalagay sa sa, sa 'di ba? Akala mo shampoo kasi bulag ka eh. Oh, oh. 'Di ba? Ayun pala nalagay mo yung pang ano, yung pang anis ng babae. <laughs> <laughs> oh, di ba? di ba amoy feminine mo di ba yung struggle ng gan araw-araw na ganon? Correct. Pero nakasurvive siya. Hindi lang survive, partner. Uh, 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 so, so, sobrang, sobrang masasabi natin talagang nga uh, achiever na achiever oh, to the maximum oh, level ang taong ito. Sobra. I, I, wish to meet her. Di ba? So idol, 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 idol. Grabe. Grabe, ang galing. Compared sa atin na mga la, tinatamad, Correct. tinatamad magbasa, tinatamad diba? mag-aral. Meron nga nga uh, isang nag-text sa akin, sodyante. Sabi niya, Ti, tinatamad na ako mag-aral. <laughs> Yun lang, gusto niya na sabihin sa akin na tinatamad parang na siya mag-aral. Diba, parang ganun kasimple nga, oh, uh, di ba? Mataling sabihin. Pero hindi mo naisip kung yung mga consequences consequences niyan. Nakakapag-aral ka nga, ang swerte-swerte mo. Yun pa, di Nakakapagbasa ka nga, swerte-swerte mo. May pambili ka ng libro, may pampamasahe ka. Tapos sasabihin mo, tinatamad ka mag-aral. Nakakahiya naman, di ba? Diba? Well, may this serve as a lesson again hmm. para sa ating lahat. Ang kwento ni Rosella, R. Ambubuyog, the first visually impaired Filipina to become suma cum laude. Hindi man lang cum laude, partner, dun pa sa highest. Oh, to the highest Hindi level, man no? manya. Oh, oh. Suma talaga sa ating university. Ang galing. galing, galing. galing uh, tea, ikaw uh, na, idol you, ka namin. No. are ready. Uh, nagsisilbi kang uh, inspirasyon sa maraming tao. Mm. di ba Na mag-aral, na mag-aral, na mabuti. Mm. At At sa mga may kapansanan, di uh, ba diba, Huwag sana maging hadlang. Ang lesson ito Pare ay, uh, di ba Para hindi maging hadlang sa mga tao, natuparin ang kanyang pangarap kahit meron kakulangan Tama. Minsan, eh. Thank you, May Burnay. Ang mga kwento po ng May Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search lang po. Tambalan! Like ng like, share ng share, mga kabisyo, para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama! salamat for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kangris Chuper. Na nagpapaalala walang, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!